Ulit.
Salamat, Boss Ace, sa regalo.
Selfie, selfie.
Kamay na lang po.
<laughs> Pamain. <laughs> Mamaya maya, bubuksan na namin yung motor. Opera na namin. Pero mukha siyang uulan. Sana hindi umulan. Hey, good morning mga tol, mga sir. Punta kang Caloocan ngayon, maghanap tayong shop. O saan madaanan. Makabili ng pyesa para dito sa ating body kabayo. Bibili tayo ngayon ng tensioner. Tignan natin ngayon kung yun talaga sira. Common issue na N MAX nga pala yun.
Many, many minutes later.
Ayun, bali ito na. Dito na tayo sa ate. Ito. Ate, ah, muna. Hanap muna tayo pagbibili ng tensioner para makita. Bali ang plano kasi bubuksan lang muna. Shout out, sir.
One hour later.
So ito yung binili nating tensioner kanina sa Tent Hub kasi wala kami makita dyan sa Fairview, Batasan. Kakabit na to ni Founder Ganix. Kaya niyan. Tiwala lang. Na-opera niya na yung di lang pang G C yan. Pang N MAX pa. <laughs>
Baka nakakalimutan mo, pang sasakyan pa to.
Oo nga pala, pang four wheels to. Master ng four wheels yan. Shout out kay Master Ganix. <laughs> Ano yung kinakalas mo dyan, sir?
Yung throttle body niya po para ano, ma-access natin pagtanggal ng tensioner. Mga tornilyo. Diba?
Oo nga eh. Malay ko dyan. <laughs>
<laughs> Buset.
So, yung lagitik, common issue ng ano yan. Yung N MAX. Kaya baka ibenta ko na to. <laughs>
A few moments later.
Yun, tapos na. Hmm. Testing na lang namin mamaya kung okay. Pero nawala naman yung ingay niya.
So, may testing.
Hindi, may mali. Sige, okay lang. Hindi, open pa yung crankcase niya.
Kasi mamaya.
Mamaya pag ano, pagbalik. May tama na rin yung tensioner. Matigas pa pero may tama, lalo na may may-ari.
Later.
So yun, napalitan na namin yung tensioner. Tapos yung slide piece na lang. Ayaw kasi bumili ng Shield eh.
Ang tanginan to. Angeles.
Sa Angeles City lang naman eh.
Tangina. Bukas pa ako makakarating yun, pre.
Libre ko na yung pagas, pre. <laughs>
Kahit na, no?
A little longer than a few minutes later.
Boss, anong kinakalikot mo dyan, boss? Baka magutom ka dyan.
Ano lang tigas. Pinalsuhan mo? Hmm.
Ah, sir, may nilalabang ka?
Ako, sir.
<laughs> Garlic, combo-combo. <laughs> Yun, okay na siya ngayon. Bali, slide piece na lang papalitan. Hindi kami nakabili. Yan. Tahimik na. Pa? Yan, sisi. Wala. Wala. Salamat, sir.
Wala na, slide piece na lang.
Kaya nga. Shout out kay Boss Ganix Master. Salamat.
Sirani ko.
Si Ranico. Slide piece na lang talaga. Ay, baka dito tayo sa Commonwealth. Malapit na tayo sa parkingan. So, tignan natin, no? Nandun na si Ganix. Ay, rampat tayo ng konti. Uh, ma malapit naman natin to. Bakit stress na? Alright! Bakbakan sa Commonwealth! Okay, traffic! <laughs>